Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, June twenty-three, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin kapag kayo po ay tataya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong dahil ito po ay malakas mag-attract ng swerte. Lalo na po sa kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal, anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan itong money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalong bibisa. So kung wala pa po kayo nito at kung gusto pong umorder ay mag-P M lamang po kayo sa akin, sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang husay at galing sa paggamit ng numerology. Para po sa mga taong Aries, kusang mawawala ang iyong problema. Ibig sabihin, gaganda na ang takbo ng iyong buhay. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty, twenty-six, thirty at thirty-two. Para sa mataong Taurus, nabubuwal ang mahihina at ang malalakas ay nanatiling nakatayo. Magpasalamat sa nasa itaas dahil pinapalakas at pinatitibay ka ng mga pagsubok. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, huwag kang magpapaakit. Matuto ka sa nakaraan. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, fourteen, twenty-one, twenty-seven at thirty-three. Para sa mataong Cancer, sumisingit ang ilang hindi magandang katangian na iyong taglay. Muli mo itong kontrolin para magtuloy-tuloy ang swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, twenty-one, twenty-five, twenty-seven, thirty-four, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Leo, hindi ka ngayon matatalo ng mga lihim mong kaaway dahil malakas ang daloy ng swerte sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-four, twenty-five, twenty-eight, thirty-one at thirty-nine. Para sa mataong Virgo, gamit ang talas ng iyong isip at lakas ng pakiramdam upang maagapan mo ang banta ng mga negatibong puwersa na pwedeng magpabagsak sa iyo. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, nineteen, twenty, twenty-one at twenty-six.
Para sa mga taong Libra, sabihin mo kung ano ang iyong gusto at yun ang hilingin mo sa itaas. Kapag ganito ang iyong ginawa, tiyak ang mangyayari. Darating ang mga swerte at buenas sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, fifteen, seventeen, twenty-three, twenty-five, thirty at forty-two. Para sa mga taong Scorpio, muli ay manindigan ka kung ano ang tama, kahit na may ilang galit sa iyo. Dahil sa huli ay mauunawaan ka rin nila sa puntong ipinaglalaban mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, twelve, twenty-two, twenty-three, thirty-three, thirty-eight at forty-one. Para sa mga taong Sagittarius, kapag may nadiskubre kang lihim, panatilihin mong lihim at maghintay ka ng tamang panahon bago mo ipisto. Ito ang pinakamagandang gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty-two, twenty-nine, thirty at thirty-two. Para sa mga taong Capricorn, dagdagan mo ang mga kulang at bigyan mo rin ang wala. Mag-ingat ka dahil hindi dinagdagan ang hindi kulang at hindi rin dapat bigyan ang mayroon na. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-six, thirty-nine at forty. Para sa mga taong Aquarius, huwag mong pilitin ang iyong sarili sa mga bagay na hindi naman talaga para sa iyo. Ito ang iyong isaisip. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, fifteen, sixteen, twenty-five at thirty-four. Para sa mga taong Pisces, may swerteng darating sa iyo at pwede kang mamigay, pero kung may pangangailangan ka pa, hindi mo dapat ilagay ang iyong sarili sa alanganin. Tandaan mong malayo pa ang Pasko at hindi ka si Santa Claus. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, twenty-one, twenty-eight, thirty, thirty-one, thirty-nine at forty-two.